Hello everyone, sa muli tayo po ay dadako sa pag-aaral sa salita ng ating Panginoon. At bago ko po ipagpatuloy ang pag-aaral sa salita ng Diyos, ay mangyaring i-click mo na muna yung subscribe button at pindutin yung notification bell para lagi kang ma-update sa aking mga bagong upload kung nais nyo po ang mga ganitong video. At ang ating pag-uusapan po ngayon ay Diyos ang ating lakas. Nakakatuwa na makita ang isang Kristiyanong malakas ang pananalig sa Diyos o pagtitiwala sa ating Panginoon. Masarap silang kausapin at gayahin sapagkat nakakapagbigay sila ng inspirasyon sa atin. Ngunit tao lang rin sila. Anumang oras ay may panghihina ring darating. Kaya ang sabi po ng Bible na hindi dapat isalig o uh, iasa ang ating kalakasan sa paglilingkod sa isang taong mananampalataya dahil baka bigla ka ring uh, panghinaan ng loob. Pansinin po natin yung sinasabi ng Bible dito po sa Jeremias labing siyete singko. Sinasabi ni Yahweh, “Susumpain ko ang sinumang tumatalikod sa akin at nagtitiwala sa kanyang kapwa-tao sa lakas ng mga taong may hangganan ang buhay.” Kaya hindi po dapat magtiwala sa kapwa-tao. Tandaan po natin na may mga tao ring umaasa sa matatapang na tao, sa otoridad, sa baril, sa kayamanan, sa posesyon, at kung ano-ano pa. Ngunit, mas higit na asahan natin ang ating Diyos. Hindi naman ibig sabihin na wala na tayong tiwala sa tao. Ang ibig pong sabihin natin mga kapatid, kung ito'y tungkol sa pananalig natin sa Diyos, ay maaaring mas higitan natin ang ating pagtitiwala sa ating Panginoong Diyos. Sabi po sa Awit twenty, versikulo siyete, mayroong umaasa sa karwaheng pandigma at mayroon ding sa kabayo nagtitiwala. Ngunit sa kapangyarihan ni Yahweh na aming Diyos, nananalig kami at umaasang lubos. Ano ba ang pwedeng mangyari kung tayo'y pinanghihinaan ng loob? Alam niyo po mga kapatid, maraming pwedeng mangyari. Una po, uh, nawawala ng gana. Parang nawawalan ka na ng ganang gumalaw, magtrabaho, o di kaya'y sumubok. So ayaw nang sumubok. Tumitigil na, wala nang tiwala at marami pa. So yan po yung mga pwedeng mangyari kung tayo'y pinanghihinaan ng loob. Sa paglilingkod sa Diyos, normal po ang panghinaan lang ng loob o pananampalataya. Ngunit huwag itong gawing lisensya o dahilan para gumawa tayo ng kasalanan o labag sa Diyos.
Hindi ibig sabihin na dahil doktor ka ay hindi ka na uh, magkakasakit. Hindi ibig sabihin kung pastor ka ay hindi ka na magkaka, magkakaroon ng problema. Hindi ibig sabihin dahil matibay ang bakal ay hindi na kakalawangin. But, gaano ba katagal ang panghihina mo? Isang oras ba? Isang araw ba? Isang buwan ba? O isang taon? Pag pinatagal mo yan, mas lalaki at dadami ang problema. Ang anay po, kapag hinayaan mo, mas dadami pa yan. Ay yung mga damo, pag hinayaan mo, mas dadami din. Diba? And also, yung patay na hayop, kung pinabayaan mo yan, babaho ng sobra. Kaya huwag hayaan o patagalin. Ganon din yung panghihina natin. Huwag nating patagalin. Kung maaari, oras lang. So sa panahon ng panghihina, ano yung dapat gawin? Dapat nating gawin, una, huwag patagalin. Pangalawa, pangalawa, huwag agad magpasya o magpadalos-dalos. Di ba? Kasi minsan dyan po tayo nagkakamali. Na dahil nanghihina tayo, agad tayong nagpasya, eh di nagkakamali tayo. At huwag din tayong uh, magsalita ng kung ano-ano. Dahil baka pag malakas na tayo, pagsisihan natin yung ating mga binitiw, binitiwang salita. And also, palipasin mo lang. And number six, isipin mo ang iyong katayuan sa Diyos. Isipin mo, gaano ka na ba ka-distansya o kalayo sa Diyos? Baka malayo ka na. And also, number seven, umasa sa Diyos na muli kang lalakas. So, kailangan po yan. Kaya, paniwalaan natin ang Diyos ang ating lakas. And Psalms twenty-seven verse one, The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the strength of my life. Of whom shall I be afraid? Dito naman po sa Psalms twenty-seven verse fourteen, Wait on the Lord, be of good courage, and He shall strengthen your heart. Wait, I say, on the Lord. Maaring nag-iisip tayo na hindi ko ito kaya, hindi ko na kayang magbago, hindi ko na kayang tiisin ang hirap ng aking kalooban, at wala nang pag-asa. Mga kapatid, sa isip lamang natin ito. Dalhin natin ang ating isipan sa paniniwalang kaya natin ito. Malalampasan natin ito dahil kasama natin ang Diyos at Siya ang ating kalakasan.
Philippians four thirteen, I can do all things through Christ who strengthens me. Yan. So, makakaya pala sa pamamagitan ni Kristo na siyang nagpapalakas sa atin. Sabi naman sa Isaiah forty-one ten, Ako'y sasaiyo, huwag kang matakot. Ako ang iyong Diyos, hindi ka dapat mangamba. Palalakasin kita at tutulungan, iingatan at ililigtas. Diyos ang ating kalakasan, mga kapatid. Huwag tayong lumayo sa Diyos. Sa panahon ng panghihina, huwag patagalin. Maglaan ng maraming oras sa pananalangin, devotion, fellowship sa kapwa mananampalataya. Psalms twenty-nine eleven, The Lord will give strength to His people. The Lord will bless His people with peace. Kaya mga kapatid, God is our strength. God is the strength of our heart. Glory to God. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain kayo ng ating Panginoon. At sa muli tayo naman po ay magkita-kita sa aking mga susunod na video. At huwag kalimutang mag-subscribe. Salamat po. God bless everyone.